Eto.
Hi, Tito Ogie. Hello. I'm so sorry at nakarating pala sa'yo yung nangyari. Hindi ko kasi mapigilan yung team ko na mag-post sila, maglabas sila ng sama ng loob nila kasi syempre nagpagod kami, naghirap kami na gawin yung mga shoot, pagandahin ako for almost a year of preparation, tapos yun lang yung nangyari. So, paglabas ko kahapon sa event, hindi ko na natapos yung program. I was so frustrated and so down and lost. I guess that's the right word. Na parang, what happened? Parang ganun yung nangyari sa akin. So, my team was so mad. They hugged me. When I went up, umiyak na ako doon. Tapos my husband saw me. Tapos sabi ng husband ko, "Ano nangyari sa'yo? Ba't ka umiyak?" Parang, yun na, napakwento na ako. This gala, nag-prepare ako since last year pa. I prepared, nag-check-in na ako last year pa. Binook ko na lahat last year pa. We even had meetings for what to do, for what theme to make, for, alam mo yun, lahat talaga, preparation, gastos, alam naman natin, di ba? And yet, I was not really expecting na matrato akong as VIP, pero I'm just wishing na matrato ako fairly lang. Yung fair naman, di ba? Okay, nung binigyan nila ako ng invitation for that gala, nag-RSVP agad ako. Kasi pag hindi daw kasama sa RSVP, hindi daw makakapasok. So, nag-RSVP na ako. I even asked them if I can bring my husband. Pero sabi nila, I cannot. Walang plus one. Sabi ko, "Okay, sige, it's okay." And then, pagdating ko doon, kahapon, kagabi, my name was not on the list. So, parang sabi ko, okay, so, pero nag-RSVP po ako. My handler was there also. Tapos sabi, "Eh, wala ka po dito. Ano po bang apelyido?" Lahat na apelyido ko, <laughs> sinabi ko na. Samonte Idlot Chua. Pero it's not there. Sabi ko, "Meron po akong show ngayon." Sabi ko sa kanila, yung Forever Young, pero hindi pa ini-air. So, they were looking, they were thinking on saan ako iuupo. Sabi, "O sige, upo ka na lang dito kay La Altea. Kasi meron pang isang seat na pwede." So, binigyan nila ako ng number. When I went inside, sobrang puno ng table. So, parang, okay, and then all of their names are there sa table, sa ibabaw nung plate. Sabi ko, "Ah, okay." So, parang nahiya naman ako na uupo ako doon and it's not my name, 'di ba? And sikip na sila doon. So, I called my handler. Sabi ko, "Ate, wala akong table. Saan ako uupo?" And I don't know where to go. So, buti lang may mga nakikita akong ibang artista. So, syempre, nakakachika mo yung mga artista na nakatrabaho ko before. So, Sabi sa akin, binalikan ako ng handler ko. Sabi, okay, you can go to number table 44, 43, 44. So, pagpunta ko doon, nagulat ako. It was dulong-dulong table and walang nakaupo doon. Ako lang. And may dalawang lalaki na umupo doon. Parang ako, okay, sige, at least I have my table. Pero, parang nakakaramdam naman ako nung parang, what happened? Nag-RSVP ako. They even messaged me lahat ng list ng pangalan ng artista nang papasok ng 6 to 7 p.m. And naandun ako sa list. How come wala akong sa list ng registration? So, dun pa lang nagtataka na ako. Tapos parang I feel so kawawa na everybody was going sa akin. Na parang, Nadine, are you okay? Okay ka lang ba dyan? Parang ganon. Ganon yung feeling. Nanlalamig tuloy ako. I prepared for this since last year pa. Alam mo yun, lahat ng efforts ko, binigay ko talaga. Yung team ko, they were so excited also dumating tong event na to. And I'm just hoping last night na sana mas naayos yung situation ko, yung nangyari sa akin ng tama. Well, yun lang, masama lang <laughs> talaga loob ko, Tito Ogie, pero it's okay. I'm thankful naman sa GMA kasi kahit papano na i-invite ako sa ganitong malaking event talaga na once a year. And I'm thankful also kasi meron akong bagong show ngayon with them, yung Forever Young, na ipapalabas pa lang. So, yun. Thank you, Tito Ogie, for getting my side. I hope next year, the production will be more vigilant.
Ayun naman pala, oh. Tingnan mo.
Nakakaloka naman yun. Eh, sa tingin mo, Nay, sa tagal mo sa showbiz.
Oh. Oh, ito na nasa sa showbiz.
<laughs>
Kaya ako lalo binabash kasi
Ay, aray!
ganyan-ganyan ko sa tagal mo sa showbiz eh.
Siyempre kasi, ano ka eh, pillar ka. Pillar ka na nga!
Hindi naman porke matagal na ako sa industry, eh tama lahat ang sinasabi ko.
<laughs> Hindi naman, sa experience mo.
Minsan yung iba, kaya nga yung iba kasi tama naman tayo, kaya lang yung iba ayaw nilang tanggapin na tama pala.
Sa experience mo, yung mga ganyang ganap, where did it go wrong?
Oh.
Saan kaya nagkaroon ng ano, problema?
Oh. Oo, alam mo itong malinaw dito na hindi naman na itinuturo ni Nadine yung GMA.
Hmm.
Ang itinuturo niya, yung production o yung namamahala ng guest list.
Mhm.
Oo.
Mhm.
Eh, although command responsibility ito, no?
Mhm.
Pero ganun pa man, parang medyo na-insulto nga yung bata na hindi siya kilala.
Mhm.
Eh, isa siya sa mga bida sa Forever Young.
Hmm. Oo.
Oo, kaya parang lesson learned ito para sa susunod, talagang nagjo-due diligence na ang production staff.
Mhm.
Oo, tsaka kinikilala na nila, nag-RSVP kayo eh.
Mm.
Di ba?
Mm.
Ibig sabihin, kilala niya yung tinatawagan ninyo. Tapos kung hindi pa rin kilala ng production, yung artista, eh di humingi kayo ng pictures para magkaroon kayo ng ano, yung identification, tsaka yung ma-familiarize ninyo.
Mm. Hmm.
Di ba?
Mm, tama.
Eh kasi naman kuya, minsan hindi rin talaga kilala yung mga ibang artista.
Oh, nandun na ako, Brenna.
Hmm.
Oo. Eh, makikilala rin sila someday. Si Nadine kasi, kung sobrang baguhan yan si Nadine, tapos ganyan ang reaction, eh hindi ako sandali muna. Pag ganun talaga, nangyayari yan kasi nga baguhan ka pala.
Hmm.
Eh, ang tagal na ni Nadine.
OG, OG yan ng GMA Nay, 'di ba?
Oo, ano ba naman?
Ang nakakaloka na yung handler, bakit naman hinayaang sapitin niya yung gano'ng sitwasyon?
Oo. Oo, oo nga, oo. Diyos ko, nag-iisa.
Oo.
Ayan, oh, nag-iisa tuloy siya sa table.
'Di ba?
Tapos, parang may dalawang lalaki hindi naman niya kilala ang nandoon sa table.
Oo nga.
So, parang doon itinatapon sa table yung mga wala sa guest list.
Mm.
Kumbaga, no?
Kaloka 'no?
Baka naman ano rin, sa dami ng ginagawa ng handler o sa dami ng hinahandle ng handler, medyo na-skipan niya ito.
Hmm.
Pero syempre, lesson learned nga yan.
Hmm.
Next year, hindi na dapat mangyari yung ganyan.
Ay, ang awkward naman din talaga na yung malagay sa gano'ng sitwasyon. Yung nag-RSVP ka tapos biglang wala ka.
Correct, oo. Oo, medyo awkward pa yung nangyari kay Herlene Budol, ano?